Hi guys! And for today's video, isamahan nyo nga ako sa aking mga ganap ng mga nakaraan. Ngayon nga ho, ay si Miss Ivana Alawi naman nga ni ho ang nandito sa amin sa probinsya ng Mindoro. Kaya naman ay for the go! Ay, ano na nga po, medyo nakikilala ng ating bayan at ating probinsya dahil nga ho dinadayo na ng mga artista. Huy, ano ba? So ayun ho, hindi naman ho natin naakalain na napaka-imposible naman talaga na pupunta nga ho din si Miss Ivana Alawi. Huy, ano ba? C O A. Eh kahit naman ho sino sa atin ay talagang inapanood yan si Miss Ivana Alawi dahil nga siya ho ay number one sa ating vlogger na content creator. Huy! Grabe nga ho, na halos na lahat na nakakita sa kanya ay talagang sobrang nagagandahan at nababaitan sa kanya. Ay sana all Ivana Alawi. Huy! Akala nga namin ho kung kaninong chopper yun nandun sa may central school, yun pala, yun pala yung sinakyan niya na papunta din eh. Huy, sana all. Nung una pa nga ho, ay hindi ako naniniwala na nandyan nga ho si Miss Ivana Alawi. May mga ilang na nakapagsabi na nandyan nga daw si Miss Ivana Alawi nung araw na yun. Kaya naman, nagtingin-tingin ako sa my day ng mga aking mga malalapit doon sa may kubo ni Kamangyan. At totoo nga, na naandyan nga si Miss Ivana Alawi. Kaya naman, hindi ako nagatubili na pumunta doon sa bahay kubo ni Kamangyan. Kaya naman, for the go! So ayun nga ho, pagdating ko nga ho din sa kubo ni Kamangyan, ay nagasimula na nga silang mag-video at magkakulab nga sila ni Kamangyan. Kaya nga siya nagpunta din eh. Aroy ah. Grabe, biruin nyo, isang Miss Ivana Alawi nanguhuli ng manok din sa Oriental Mindoro. Abaw ah. At umabot na nga sa punto na pinangalanan nga yung mga manok na Bubbles at Tanggol ay sana all chicken. Sana naman Bubbles, pagbalik mo dito ay kasama mo na si Tanggol. Uy, ano ba? So ayun nga ho, hindi ko nga ho na-videohan dahil nga hindi ko nga ho alam na nandito pala sa aming barangay si Miss Ivana Alawi dahil nga ho nangunguha ng pakwan at mga balatong ano na yun. So ayun ho, nung na-confirm ko nga na nandyan nga si Miss Ivana Alawi, ay doon ko na nga lamang siya inabangan doon sa may kubo ni Kamangyan at doon ako nag-intay na dumating ah. So marami nga ho nagsasabi, buti pa daw ako nakapagpa-picture kay Miss Ivana. So ayun, kaya nga po ako pumunta doon para nga makapagpa-picture at makita si Miss Ivana dahil bihira nga lang tayo makakita ng artista. Dahil nga ho, hindi nga ho natin nabutan last time si Miss Alex Gonzaga, kaya hindi ko sinayang yung opportunity na makita nga yung mga gantong artista. Uy! Tapos ho, sabi pa nila, hindi man lang ako nag-imbita, tapos nag-chat sa kanila na nandyan nga si Miss Ivana na may artistang darating. Ay pasensya na ho kayo at nabalitaan ko lang din ho. Mm-mm.
Sorry na. Ooh! So ayun nga ho, wala nga hong nakakaalam na may madating nga hong artista kagaya nga lamang ni Alex Gonzaga, ni Miss Ivana. Dahil nga ho hindi yan nila pagsasabi dahil pa, baka nga kuyugin ng mga tao, pagkaguluhan, at syempre alam nyo na artista, gayaan. So ayun nga ho, naalala ko nga ho yung aking elementary days, mga nag-uusap-usap kami mga magkakaklase, kung sino na bagay mga nakita naming artista sa totoong buhay, gayaan. So ngayon ko lang po na-experience na makakita ng artista ng malapitan talaga, hindi kagaya dati, nasa stage lamang, na sobrang layo, mabili ka pa ng ticket, gayaan. So yun, sobrang napakaswerte namin na dumalaw nga din sa aming probinsya si Miss Ivana, si Miss Alex. So ayun ho, hindi pa rin ho ako matunawa na sobrang ganda at sobrang kinis ni Miss Ivana Alawi. Kaya naman sana all, uy! So ayun ho, salamat din po pala kay Miss Mercedes Lasak or also known as Kamangyan Vlogs dahil welcome kaming mga taga-suporta mo dyan sa iyong bahay kubo para makapagpa-picture, makapagpa-video sa mga darating na artista dyan sa iyong bahay kubo. Sana ay patuloy ka pang i-bless ni Lord yung pamilya mo, yung mga taong nakapaligid sa'yo at mga taong sumusuporta sa'yo. At maya-maya nga ho ay hindi inaasahang bisita ay dumating nga ho din sa bahay kubo ni Kamangyan ang ating butihing mayor na si Missus Perez para nga ho i-welcome si Miss Ivana din sa ating probinsya. At dahil nga ni ho na provincial life din sa amin ay china-challenge nga ho siya ni Kamangyan Vlogs na sumakay nga dun sa kariton at sa kalabaw ay for the go! Ay din nga ho sa amin pagkaganing malalapit nga lang yung apuntahan doon sa bukid ay ari na nga lamang ang inasakyan na rin mga magsasaka kagaya ng mga laman ng kariton, kangga, kalabaw, gayaan. At ari nga ho si Miss Ivana Alawi ay hindi nga ho inatrasan ng challenge sa kanya ni Kamangyan Vlogs ay for the go! Yun man din ho ang nasabi, hindi ko nga ho tinantanan at hindi ko nga ho tinigilan si Miss Ivana hanggat hindi ako nakakapagpa-picture at nakakapagpa-video sa kanya. Ay for the go! Uy! Hindi din naman nagpatalo ang anak ng mangyan kaya naman nagpa-picture din ay for the go! Uy! Di ko nga nilubayan si Miss Ivana sa pagpi-video dahil nga sa sobrang ganda niya. Tingnan mo naman sa malapitan ay talaga naman. Kahit nga ho medyo inantok na siya sa time na yan ay talaga naman napakaganda pa rin ay sana all. Meron din po pala mga bodyguard. Bodyguard, may mga matitimunong lalaki nga dito para nga mag-guide at protektahan si Miss Ivana Alawi kung sakaling dumugin nga ng mga tao. Kasama-kasama ko din po pala diyan si Tano para nga subaybayan ang kagandahan ni Miss Ivana. Huy! So ayun ho, pabalik na nga ho sila sa kubo ni Kamangyan dahil nga panigurado inagutom na rin si Miss Ivana at ilang mga cameraman at mga staff ay for the go! Gamit nga ho aring karito na inasabi na hila-hila ni ring kalabaw ay pabalik na nga sila sa kubo para nga sa susunod na video nila.
Nang makarating na nga sila sa kubo, ay talaga namang sobrang dami din tao din sa kubo para nga abangan ang pagbabalik ni Ivana. So ayun ho, pagbalik nga ho ni Ivana din sa kubo, ay talaga namang hindi siya nagatubili, na-entertain na rin mga fans, magpa-autograph, magpa-video, magpa-picture, ay sana all. Kahit nga ho, pag simpleng pirma ni Ivana ay sobrang ganda at sobrang bait ni Ivana. Meron na naman mga taong napasaya ni Ivana, kaya naman for the go, uy! Meron din po palang sobrang idol si Ate Ivana, kaya naman may mga bata dito na nagpa-picture, nagpa-video, ay for the go! And yun lamang po muna for today's video. Salamat po sa inyong mga panonood. Bye!